At si Israel ay naglakbay na dala ang lahat niyang kinatangkilit, at napasa birsiba, at naghandom ng mga hain sa Diyos ng kanyang amang si Isaak, at kinausap ng Diyos si Israel sa mga panaginip sa gabi, at sinabi, Jacob, Jacob, at sinabi niya, Narito ako, at kanyang sinabi, Agoy Diyos, ang Diyos ng iyong ama, huwag kang matapad na bumaba sa sa pagkatuy gagawin kitang isang dakilang bansa. Ako'y bababang kasama mo sa Egypto at tunay na iyaamon kita at bumangon si Jacob mula sa Beersheba at dinala ng mga anak ni Israel si Jacob na kanilang ama at ang kanilang mga bata at ang kanilang mga asawa sa mga kariton na ipinadala ni Faraon kay Jacob. At kanilang dinala ang kanilang mga hayop at ang kanilang mga pag-aari na kanilang iningkop sa lupain ng kanon at napasa ihito si Jacob at ang buong binhin niya na kasama niya. Ang kanyang mga anak na lalaki at babae at ang mga anak na lalaki at babae ng kanyang mga anak na kasama niya, at ang kanyang buong binhi ay dinala niyang kasama niya sa Ehipto. At ito ang mga pangalan ng mga anak ni Israel, na napasa Ehipto, ni Jacob at ng kanyang mga anak, si Ruben na anak na panganay ni Jacob, at ang mga anak ni Ruben, si Hanach, at si Kalo, at si Hezron, at si Carmi, at ang mga anak ni Simeon, si Jemiel, at si Jamon, at si Ohad, at si Jakim, at si Zohar, at si Saul na anak ng isang babaeng taga Atang At ang mga anak ni Levi, si Gerson, si Colt at si Merari at ang mga anak ni Judah, si Er, at si Onan, at si Sela, at si Fers, at si Zora, ngunit si Er at si Onan ay namatay sa lupain ng Kanon. At ang mga anak ni Pares, si Hezron at si Hamel. At ang mga anak ni Isaacor, si Thula, at si Fua, at si Job, at si Simron. At ang mga anak ni Zabulon, si Seren, at si Elon, at si Joliel. Ito ang mga anak ni Leah, na kanyang ipinanganak kay Jacob sa Paden Aram. Sampu ng kanyang anak na babaeng si Dina, ang lahat na taong kanyang mga anak na lalaki at babae ay 33. At ang mga anak ni Gad, si Zifan, at si Agi, si Suni, at si Esban, si Harry, at si Arodi, at si R. Eli at ang mga anak ni Aser, si Jimna, at si Ishua, at si Isu, at si Beria, at si Sera na kanilang kapatid na babae, at ang mga anak ni Beria, si Heber, at si Malchel. Ito ang mga anak ni Silpa na siyang ibinigay ni Laban kay Leah na kanyang anak na babae, at ang mga ito ay kanyang ikinanganak kay Jacob na labing anim na tao. Ang mga anak ni Rachel na asawa ni Jacob, si Jose at si Benjamin at kay Jose ay ipinanganak sa lupain ng Egypto si Manases at si Ephraim, na ipinanganak sa kanya ni Asenath, na anak ni Potiphar na saserdote sa On. At ang mga anak ni Benjamin, si Bella, at si Becker, at si Asbel, si Gera, at si Naaman, si Ihi, at si Rose, si Mapam, at si Hapam, at si Ard. Ito ang mga anak ni Raquel na ipinanganak kay Jacob, lahat ay labing apat at ang mga anak ni Dan, si Hinsom, at ang mga anak ni Neftali, si Jezil, at si Guni, at si Jezer, at si Shilem. Ito ang mga anak ni Bila na siyang ibinigay ni Laban kay Raquel na kanyang anak. At ang mga ito ang ipinanganak niya kay Jacob, lahat na tao ay pito. Lahat na tao na sumama kay Jacob sa Egypto na nagsilabas sa kanyang mga balakang, bukod pa ang mga asawa ng mga anak ni Jacob, ang lahat na tao ay anim na At ang mga anak ni Jose na ipinanganak sa kanya sa Egypto ay dalawang katao, ang lahat na tao sa sangbahayan ni Jacob na napasa Egypto ay pitong at pinapagpauna niya si Judah kay Jose upang ituro ang daan na patungo sa Gosen at sila'y nagsidating sa lupain ng Rusan. At inihanda ni Jose ang kanyang karo, at suman pang sinalibing si Israel na kanyang ama sa Gosen, at siya'y umarap sa kanya, at yamakap sa kanyang leeg, at umiyak sa kanyang leeg na matagal. At sinabi ni Israel kay Jose, Ngayon'y mamatay na ako yamang nakita ko na ang iyong mukha, na ikaw ay buhay pa. At sinabi ni Jose sa kanyang mga kapatid, at sa sangbahayan ng kanyang ama, Ako'y aahon, at aking sasaysayan kay Farao, at aking sasabihin sa kanya ang aking mga kapatid at ang sangbahayan ng aking ama na nang-asalupain ng kanon ay naparito sa akin at ang mga lalaki ay mga pastor sapagkat sila ay naging tagapag-alaga ng hayop at kanilang dinala ang kanilang mga kawan at ang kanilang mga bakahan at ang lahat nilang tinatangkilik at mangyayaring pagkatatawagan kayo ni Faraon at sasabihin, ano ang inyong hanap buhay? Na inyong sasabihin, ang iyong mga lingkod ay naging tagapag-alaga ng hayop mula sa aming pagkabata hanggang ngayon, kami at ang aming mga magulang. Upang kayo'y matira sa lupain ng Gosan, sapagkat bawat pastor ay kasuklam-suklam sa mga Egyptia.